Pinasok ko nga yung pagta-tricycle driver and then yon pagtatrabaho sa fast food crew, then pagbabantay ng computer shop para magkaroon ako ng extra income. So makaipon ako, then makapagpatayo ako ng dream na negosyo ko. While working student, during that pagbakasyon, nagta-tricycle ako. Pag uwi ko, nagta-tricycle, then paggabi naman sa pagbabarangay tanod naman. So yun yung
Talaga.
ginagawa ko noon during my college day. Then nag-install ng mga CCTV, Wi-Fi, then may sinututor ako ng foreigner, paano gumamit ng computer. So maraming side hustle ang ginagawa ko during my college day. Nung nag-aaral nga ako, eh, pinagtatawanan pa ako ng iba kong kaklase kasi alam nila nagta-tricycle ako. So ayun, it's part. So hindi na, ano naman ako eh, hindi ako nasasaktan kasi I'm proud kasi maayos naman ang ginagawa ko pagta-tricycle, di ba? So yun, siyempre, walang nakakahiya.
Oh, walang nakakahiya doon.
So sabi ko, kung sa iba, mahiya sila.
Oo.
Sa akin hindi. Sabi ko, siyempre pipintasan ka nila na, trike, trike, ganon. So it's okay for me kasi ang importante sa akin is maganda yung ginagawa ko. While working student, marami akong mga side hustle during my college day.
Yeah. Asenso Pilipino.